Magandang araw sa inyo guys, balik continuation nga lang pala ito sa pagbubuo natin sa makina ng ating MiO Sporty. At kung matatandaan nyo nga pala, sa last video natin or vlog natin ay may napansin tayong problema kung saan yung timing gear niya ay napansin natin na may lamat na. Kaya nga pala natagalan na naman yung pag-update natin sa pagbubuo ng makina nitong ating MiO Sporty dahil umorder pa tayo ng pyesa kung saan galing pa ito ng Indonesia. Standard nga lang pala yung inorder natin kung saan nagkakahalaga ng kulang-kulang three hundred pesos. At sa part na to agad ko na nga palang pinagkumpara yung dalawang timing gear kung magkaparehas ba. Chinek ko nga pala ng maigi dito yung mga ngipin niya, yung mga butas niya, yung mga timing marks niya at lahat-lahat dahil hindi na nga pala natin ito maibabalik kapag kamali yung pyesa na na-order natin. At sa kabutihang palad, tamang-tama or parehas na parehas naman yung na-order natin sa stock niya. Kaya agad naman ako naghanda at nagready upang maisalpak na natin itong timing gear niya. At upang mapaandar na rin natin itong MiO Sporty natin dahil matagal na nga itong naka-stock up at nakatambay, gawa ng matagal dumating yung mga pyesa at hindi sabay-sabay. Sa part na to, kasalukuyan ko na nga palang binabalik yung kanyang timing gear at medyo may kahirapan nga pala ang pagbabalik nito. Kailangan nyo lang talagang tiyagain dahil masikip yung pwesto at may timing chain na nakaharang. At kailangan nga pala kapag ka nagbabalik kayo ng timing gear, dapat lahat ay nakatiming or sa madaling salita dapat nakaset sa T D C kung saan yung piston natin ay nakaangat at kapantay ng base ng ating cylinder block. Marami nga pala tayong paraan upang ma-check natin ng mabuti kung naka-T D C na ba yung ating piston. O pwede nating buksan yung spark plug at tanggalin natin at pwede nating silipin yung piston sa butas ng spark plug. At para siguradong naka-T D C yung ating piston, po pwede rin nating silipin ito sa may ating magneto kung saan may makikita tayong dalawang letra na I at saka H, kung saan dapat nakatutok yung timing mark natin sa letter I dahil sa pagbubuo ng makina ng motor, ang timing ang siyang pinaka-importante, kung saan dapat pulido at timing na timing lahat yung pag-open at pagsara ng mga barbula at pagsusupply ng gasolina at pag-spark ng ating spark plug. At sa part naman na to, nasigurado ko na nga pala na naka-top dead center na yung ating piston kaya nire-ready ko na upang maibalik ko na yung timing gear. Tulad nga ng sinabi ko, medyo may kahirapan sa pagbabalik ng timing gear dahil masikip at kailangan naka-timing lahat. Sa pagbabalik nga pala ng timing gear, dapat ay nakatutok yung timing mark ng ating timing gear sa may timing mark ng cylinder head, or sa madaling salita, dapat magkatapat yung dalawang timing mark. At sa part na to, chinecheck ko na nga pala ng maigi kung may kompresyon na ba yung ating makina. Pinakikiramdaman ko kung may singaw pa ba siya. At bago ko nga pala isinalpak itong cylinder head natin na bago, ay hinasa ko muna ito or yung valve lapping na tinatawag, kung saan ilalapat mo ng maigi yung mga barbula sa mismong cylinder head. At sa part naman na to, chinek ko nga pala kung nakatutok na ba yung timing mark natin sa may letter I. At kung mapapansin nyo, tutok na tutok naman, ibig sabihin ay naka-top dead center na yung ating piston. At kapag ka naka-top dead center na nga pala yung ating piston, ay pwede na nating ilagay yung ating timing gear. Sa pagbabalik nga pala ng ating timing gear, meron tayong advance at delay na tinatawag. Pero hindi na natin itatopic yon dahil dito lang tayo sa standard magpo-focus. At sa part naman na to, naibalik na nga pala natin yung timing gear at na-timing na natin ito ng maayos. Ibabalik ko na nga lang pala dito yung kanyang malaking washer or lock at hihigpitan na natin ang kanyang tornilyo. Siguraduhin nyo nga rin pala na nakalapat ng maigi yung timing gear natin upang hindi ito matulad dun sa dati nating timing gear kung saan nagkaroon ito ng lamat. At siguraduhin nyo nga rin pala na ibabalik nyo itong ating pinaka-lock or kanyang washer. Sa part na to, napakadali lang naman pala ibalik nito at hindi naman kayo malilito. At nung lapat na lapat na at nahigpitan na natin yung timing gear ng ating MiO Sporty, ay susunod naman nating ibabalik dito is yung kanyang tensioner, kung saan kailangan muna natin itong paluwagan upang maibalik natin ng maayos itong kanyang tensioner. Para sa mga walang idea nga pala, itong tensioner ang siyang tumutulak sa may ating chain guide upang itulak naman ng chain guide yung ating timing chain at para hindi tumalon yung ating timing chain. Sa madaling salita, itinutulak ng ating tensioner yung ating timing chain upang ito ay maglapat at umandar ng maayos. At sa pagbabalik nga pala ng tensioner, napakadali lang naman yan. Huwag nyong kalimutan na meron nga pala itong washer. Kung napapanood nyo yung ating video, gamit lang kayo ng maliit na screw at pihiton nyo lang upang lumubog at bumalik yung nagtutulak sa ating chain guide. At huwag nyo rin kalimutan higpitan yung dalawang allen bolt ng ating tensioner. At sa part naman na to, ina-adjust ko na nga pala yung valve clearance ng ating MiO Sporty. At kung mapapansin nyo, kinakamay ko na lang ito at hindi na nga pala ako gumamit ng feeler gauge dahil nga sanay na ako, kaya tansyameter na lang yung ginawa ko. Pero kung kayo ay baguhan at nagsisimula pa lang, mas mainam na gumamit kayo ng feeler gauge dahil ang paggamit ng feeler gauge ay standard procedure. At sa part naman na to, dinodouble check ko nga pala yung compression ng ating makina. Sinigurado ko na nga pala na nakasagad yung tensioner ng ating MiO Sporty. At para malaman natin na maganda na yung compression ng ating makina, takpan lang natin yung butas dito sa may intake. Mararamdaman nyo na humihigop yung makina kapag ka okay na. At sa part na to, hinigpitan ko na nga pala yung kanyang tappet cover. At agad ko na nga palang dinala dito yung kanyang makina upang maibalik ko na sa frame. Dito nga pala sa part na to, sobrang napagod ako dahil wala akong kasama at ako lang mag-isa. Kung mapapansin nyo, itinime-lapse ko na nga lang pala yung video dahil medyo natagalan din ako sa pagbabalik ng makina dito sa may ating frame. At pagkatapos ko nga palang maibalik yung makina sa kanyang frame, agad ko rin itong dinala dito sa ating pwesto upang maibalik yung kanyang fan cover at malagyan na rin ng langis. At sa part naman na to, hindi ko na nga pala inisa-isa yung video dahil sobrang natagalan ako at ang goal ko lang talaga dito ay mapaandar na yung makina ng ating MiO Sporty. Sa part nga pala na to, sinubukan ko lang i-start yung ating MiO Sporty at i-redondo kung may kompresyon na ba talaga ito. Hindi ko pa nga isinasalpak dito yung karburador at yung kanyang spark plug. Bali, ang ginagawa ko nga pala dito ay inire-redondo ko siya upang mag-circulate yung langis sa loob ng makina. At nung mapansin ko na bumulwak na yung langis sa may kanyang cylinder head, agad ko na itong itinigil. Indikasyon na bumobomba ng maayos at umaakyat yung langis sa may kanyang cylinder head. At sa part naman na to ay inilipat ko nga pala yung camera upang makita natin ng mabuti na bumubulwa at dumadaloy na ng mabuti yung kanyang langis sa internal parts ng ating cylinder head. At sa part naman na to, mapapansin nyo dito na lumalabas yung langis sa may butas, ibig sabihin ay nagsisirculate ito ng maayos. At pagkatapos natin makita or ma-check yung daloy ng langis, ay agad ko nang ibinalik yung mga parts dito sa ating makina ng ating MiO Sporty. Ibinalik ko na nga pala dito yung kanyang fan cover, ignition coil, carburetor, air filter, mga hose at saka yung mga wirings niya upang mapa-start na natin or mapa-andar na natin yung ating MiO Sporty. Dahil tulad nga ng sabi ko, matagal at ilang buwan din itong naka-standby or naka-stock dahil matagal at hindi sabay-sabay dumating yung pyesa. At pagkatapos ko nga palang maibalik yung ibang parts ng makina ng ating MiO Sporty, ay may nakalimutan pa tayong tanggalin dito sa lumang cylinder head niya, kung saan nakalimutan natin tanggalin yung dalawang Stud ng tambutso. At habang ini-start ko nga pala yung makina ng MiO Sporty, napansin natin na medyo maikli yung kanyang spark plug. Kaya agad ko itong ipinalitan at bumili ako ng medyo mas mahaba na thread. At sa part na to, susubukan na nga pala natin kung mapapaandar ba natin ng maayos yung ating MiO Sporty. Wala pa nga palang battery ito at nilagyan ko na nga pala siya ng konting gas. Gamit ko nga pala dito yung car jump start natin, kung saan ito yung madalas kong gamit sa mga tutorial videos natin. Ika-clamp or iipit mo lang yung negative sa may makina or sa chassis at yung kanyang positive sa mismong positive wire ng kanyang starter motor. At kitang kita nyo naman na umandar na yung ating MiO Sporty. At hanggang dito na lang guys, see you next vlog.